Hello po sa inyo. Andito po ako sa farm namin. Gusto kong banggitin sa inyo ang tatlong dahilan kung bakit masarap magkaroon ng sariling farm. Ako nga pala si Joy Villarmia, dating cashier sa isang pribadong kumpanya sa loob ng 6 na taon. Pero ngayon ay nag-farm na. Tapusin nyo ang video na to. Papakita ko sa inyo ang farm namin at saka bakit anong kinainam na may sariling farm. Kwento ko muna sa inyo ang storya kung bakit ako nag-farm. Ganito kasi yan. Ang aking lolo ay may sariling maliit na farm kung saan siya'y nagtatanim ng gulay at prutas para sa kanyang pamilya at para rin sa pagbebenta sa lokal na pamilihan. Sa kanyang farm, masigla at malusog ang mga tanim dahil sa kanyang masipag na pag-aalaga at paggamit ng mga natural na paraan sa pagsugpo ng peste. Sa bawat umaga, nagigising si Papa ng maaga upang simulan ang kanyang mga gawain sa farm. Ginagamit niya ang kanyang kaalaman at karanasan upang siguruhing malusog at masaganang ani ang kanyang makukuha. Ang problema, isang araw, dumating ang masamang panahon na nagdudulot ng malakas na baha sa aming lugar. Kahit naapektuhan ang kanyang farm, hindi sumuko si Papa. Sa halip, ang naging solusyon, ang aming pamilya ay nagtutulungan upang maayos ang mga nasirang pananim at estruktura. Sa sipag at determinasyon ni Papa, unti-unti kaming nakabangon mula sa pagsubok na iyon. Sa paglipas ng mga buwan, mas lalong umunlad ang farm ni Papa. Dumami ang kanyang ani at naging kilala siya sa aming bayan bilang isang mahusay na magsasaka. Sa bawat umaga, habang naglalakad siya sa kanyang farm, napapangiti si Papa sa tagumpay na kanyang nakamit mula sa kanyang pagmamahal at pag-aalaga ng kanyang sariling farm. Unang dahilan, bakit masarap magkakaroon ng sariling farm. Una, freshness and quality.
Sa sariling farm, masisiguro mo ang kalidad at sariwang pagkain na hindi mo makukuha sa mga tindahan. Ang pagkain na diretso mula sa iyong taniman o bakuran ay masarap at mas malusog dahil wala itong kemikal o preservatives. Pangalawang dahilan, self-sustainability. Ang pagkakaroon ng sariling farm ay nagbibigay ng independensya sa pagkain. Hindi mo na kailangan bumili ng karamihan sa iyong mga pangunahing pangangailangan sa grocery store. Ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at kontrol sa iyong food supply. Pangatlong dahilan ay relaxation at koneksyon sa kalikasan. Ang pag-aalaga ng sariling taniman at hayop ay nakakapagbigay ng kasiyahan at relaxation. Ito ay isang paraan upang makalimutan ang stress ng araw-araw na buhay at makipag-ugnayan sa kalikasan. Naniniwala ako na ang pagtatanim at pag-aalaga ng sariling pagkain ay mas makabubuti para sa ating kalusugan at nutrisyon dahil masigla ang mga produktong aming itinatanim. At bakit masarap magkaroon ng sariling farm? Ito ay isang paraan upang makalimutan ang stress ng modernong buhay at ma-appreciate ang kagandahan ng kalikasan. Ang kalaban ko lang ay ang mga insekto o daga na sumisira sa mga pananim. Mahalaga ang tamang kaalaman at pagpaplano upang matugunan ang mga hamon na ito. Kaya, samahan niyo ako na maibahagi ang dahilan kung bakit masarap magkaroon ng sariling farm. Walang taong nagtagumpay nang hindi nakatikim ng pagbagsak. Kahit na minsan matatalo ka sa laban ng buhay, may malaki kang matutunan. Naniniwala ako na napakalawak at sobrang laki ang naiambag at naiambag ng ating mga magsasaka sa ating komunidad, sa ating bansa at sa buong mundo. Kaya nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay at halaga bilang kapalit ng kanilang pagpapakahirap sa kabukiran. Huwag nating kalilimutan, lagi nating ilagay sa ating kaisipan na ang pagbibigay halaga ay napakalaking bagay na upang sila ay hindi mapapagod na magbahagi ng mga produktong agrikultura at higit sa lahat, ang buhay.
Alam kong may natutunan ka sa videong ito.